Hi guys! Good morning! It's uh, Friday today. And tapos na ako mag-breakfast guys. And of course, yung coffee ko nga is dinadala ko talaga dito sa taas kapag hindi ko pa naubos or hindi ko man lang nagalaw sa baba. So, we had a sumptuous breakfast. Thank you again for Daddy sa ano niya, sa, sa ano, sa ano yun? Scrambled eggs na merong mga um, mga ano ba yun? Mga kamatis, ganun, ang sarap. Tapos pinaresa niya ng, he paired it with longganisa from Kings kasi na-miss na namin na naman namin yung Kings. Lately hindi na kami bumibili ng Kings eh, products. Pero ngayon, yung longganisa talaga nila the best. And kagabi pala guys, is hinatid namin si Ken, sina KENPAY sa Pier Ono para pumunta ng Iliga, ano, not Iligan, Pagadian. So umalis sila kagabi around seven thirty. Dumating sila sa Ozamiz kasi via Ozamiz yung walang kasing direct na barko para Pagadian guys. So dadaan ka talaga ng Ozamiz. So dumating sila kanina mga around six thirty in the morning ba yun or five thirty in the morning. So magla-land trip sila, sasakay sila ng van, ah, ng bus uh, from Ozamiz to Pagadian, and it will take them about two hours to reach their destination. Kasi ang reason kaya sila nagpunta doon guys is because kinailangan ni Papay na mag-enroll doon sa online class ng real estate. Parang ganon. Kasi parang ano niya yun guys, mag-broker siya ba? Mag-take siya ng brokerage um, exam. So kailangan niyang mag- mag-study talaga doon. And at the same time, while waiting for her, uh, kung matutuloy talaga yon yung employment niya sa Oxy, at least online lang naman yung classes niya doon guys. Sabado lang naman yata, siguro. Pero doon sila nagpa-enroll sa, ano bang school yun sa Pagadian? Kasi mas mura daw doon guys. Ewan ko lang kung meron din dito, pero ma- baka medyo mahal, no? So sumama si Kuya kasi wala namang pasok si Kuya today. Kahapon and today walang pasok si Kuya. And babalik din sila. Sasakay sila uli ng barko papuntang Cebu, pauwi dito this afternoon naman or this gabi. So around siguro five thirty or six thirty na naman. Hindi ko lang alam guys. Basta tomorrow daw, darating sila sa pier six thirty ng umaga. Eh, eh, timing, wala akong pasok niyan kasi R D, R D ko bukas. So, masusundo namin sila. So, pinaiwan nila yung kotse nila dito sa baba.
And then, ano, uh, yun ang ginamit namin paghatid sa kanila kagabi. And then dito na lang sa bahay pinark. Kasi yan din yung gagamitin namin pagkasundo nila. And then, para meron na rin silang, pagka-uwi nila, at least isasabay na nila yung kotse nila. So, convenient jud guys na nagkakotse sina KenPay. Why? Because iba kasi guys kung ang motor lang, ang motor, ang, ang init, ang ulan, di ba? Yun yung mga kontra sa motor guys. Pero kung naa kay auto, ya bugnaw pa jud kaayo nga auto. Thank God, thank God, thank God for all the blessings aning KenPay. At least di na sila mainitan, di na sila mauwanan, o di ba? Uh, medyo mahal lang gasolina, of course, maintenance, kasi it's a second hand, pero uh, the good thing is may magagamit sila. So dalawa na yung sasakyan namin. In fact, nag-vlog ako guys nung nag-blessing nga kami nung dalawang sasakyan. So, plano ko guys, pagkatapos kong uh, mabayaran yung remaining months ko for my salary loan, ano, baka kumuha kami ng, ano, magba-buy and sell ba? Bibenta namin tong uh, minivan namin ngayon. Then, bibili kami ng kung ano, kung ano man yung maisipan namin na mura lang pero matibay pa. I would like to go for Wigo sana guys. Uh, kasi ang Wigo kasi guys, ano siya eh, um, matibay kasi Toyota. And maliit lang siya, so kasyang-kasya lang kaming tatlo ni Daddy and Kian. So yun ang balak ko guys na bibilhin, if ever ba. If ever na magkakotse ako uli. Ayaw ko na ng Almera kasi masyadong malaki yung Almera. And tatatlo na lang naman kami ni Daddy and Kian. So, yung maliit na lang. And Wigo is a fine brand. Anything basta Toyota guys, maganda talaga yung ano niya, quality ng ano na yan. Kaya nga, nakikita nyo naman, ang daming taxis na, na mga Toyota. Yun. So, yun lang, plano ko pa lang naman yun guys. Titingnan ko pa kung ano magiging uh, setup ko next year, ano magiging financial um, stability ko next year. Kung kaya kong, ayaw, ayaw kong kumuha ng brand new kasi masyadong mahal yon. Not unless ang Wigo would cost only around ten thousand a month and good for three years to pay. Ayun, papatusin ko yan guys. Pero kung five years, masyado na yung mahaba. Yung itong two years nga lang na binabayaran ko yung um, salary loan ko, ay, nako, nakakatamad magbayad na nga. Pero wala akong choice kasi naka-A D A siya guys. So automatic debit siya sa A T M ko. So wala akong choice. Kailangan tal- ma- ma-deduct talaga yung bayad ko sa kanila guys. Sa co-op ba, I mean. But anyway, it's fine because the portion nga <clears throat> sa mga binabayaran ko sa co-op goes to my sa- savings account as well as my shared capital.
So, pa, pataas ng pataas yung shared capital ko. So, magiging forty na siguro siya guys by next year pagkatapos ng loan ko. And ang balak ko guys is kung maglo-loan man ako, I will loan against my shared capital. Kasi sabi ng Oxy, napaka uh, liit lang ng interest nila, like zero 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 something lang. Kung ilo-loan mo yung shared capital mo versus kung magsa-salary loan ka talaga, kasi medyo malaki yung interest kapag salary loan. Magiging twenty-four percent yata yon per annum. So, ang laki kaya nun guys. I-divide mo yan, di- divide mo yan ng twelve months, yung, yung ano, yung twenty-four divided by twelve. That's two percent interest. Ang laki na ng two percent. Although, mas malaki pa rin di hamak ang lending. So, grabe yung lending guys. Merong twenty percent, may forty percent. Saan ka pa? Diba? So, luging-lugi ka talaga guys kapag magli-lending ka. So, might as well invest your money sa co-op and insurance. Yun. Yun ang mga, etong tumatanda na tayo, yun talaga yung mabibigay natin ng mga options doon sa mga kabataan ngayon. Yun. So, ano pa ba? I'm hoping, I'm hoping for twenty twenty-five to be a good year for us. Sana wala nang lalayas. <laughs> Sana wala nang mang-iiwan sa amin. And sana magkaka-reconcile na kami ng, ng yung, yung anak kong isa. Kasi babae pa naman siya and siya yung umalis sa amin, di ba? So, um, sana ma-realize niya na ano, um, life is short and you know, at the end of the day, your parents will always be your parents no matter what. Kagabi pala guys, after naming hinatid si KENPAY, sina KENPAY, after namin nagpagasolina ni Daddy gamit yung kotse nila, <laughs> di, trinay naming dumaan doon sa Artville, diyan sa San Isidro. Sinubukan naming dumaan, hoping na makita namin si Ninya. Kasi nga, sabi nila, nasa Artville daw. But we when we went there last night guys, wala kami nakita na yung kamukha ng bahay na sinasabi nila. So wala, wala kami nakitang ganon. So probably hindi sila sa Artville nakatira. Uh, they're still in the premises, San Isidro, pero not on that particular uh, Artville uh, subdivision. Wala sila doon. So kung saan man sila ngayon, good luck na lang talaga sa kanila. And sana is, uh, they will always take care of our apo. Kasi first apo namin yun guys, and hindi namin nakakasama yung uh, first apo namin. Pero life goes on guys. Sinasabi ko nga always kay Daddy and kay Kia na huwag nating pilitin ang hindi talaga napipilit. So kung for ngayon, um, we are grieving sa pagkawala nila physically, um, but ano eh, ganyan talaga ang buhay, di ba?
Um, dati-dati, ano, um, ang sakit-sakit. Kasi wala pang one year, guys, nung nangyari yon. Pero again, as we live our lives each day, we realize the importance of our lives. We realize that uh, we cannot really control anything, everything. We cannot. What we can only control are ourselves, our emotions, our feelings, our decisions in life. Yun lang talaga yung makokontrol natin. Diba? So, um, ano pa ba ang aking update? Tomorrow, hindi, ngayong hapon, maglalaba na lang ako dun sa uh, polo, yung dalawang polo ni Kian and pants, kasi nalabhan ko na kahapon yung mga medyas niya. So, medyo tataas yung water bill namin simula niyo nitong classes ni Kian kasi nga, um, sa isang week, guys, baka dalawang beses ako maglalaba. Isang Wednesday at saka isang Friday. Wala akong choice, guys, kasi ayaw ko talaga, guys, na it's so hygienic, uh, unhygienic kasi, guys, na ipapaulit ko yung ipasuot sa kanya yung polo niya na uh, ano ba yun, hindi pa nalalabhan. So gusto ko everyday uh, fresh yung talagang damit na isusuot ni Ken. Unlike sa pants. Kasi yung pants, hindi naman yun, pwede naman yung balik-balikin eh, kasi black naman yun. Pero yung polo kasi niya, guys, white yun. So gusto ko talaga malinis. So magtitiis lang talaga at wala tayong magagawa. Ganun talaga ang buhay ng nanay. So balik ako sa, balik ako sa nung mga time na maliliit pa yung mga anak ko, guys, na ako din yung naglalaba sa kanilang mga uniforms. And imagine niyo, dalawa sila nung time na yon. So ngayon, isa lang, hindi ko pa makaya, di ba? Alright, so yan lang siguro, guys, yung vlog ko or update ko for today kasi wala na naman, wala akong, wala kaming lakad today ni Daddy. After lang ng shift ko by three p m, sigurado, guys, magpapahinga talaga ako. Kasi pagdating ni Kian, gabi pa ako maglalaba pala, guys, ha, ngayong gabi pa, mga around six o'clock or seven. Kasi ma maliwanag naman dyan sa garahe namin, mara, ma, ano naman, maliwanag naman yung ilaw, so wala akong magiging problema. Alright, so I'll end my vlog for today, people. Life update lang talaga to, guys, ang vlog ko today. I'll see you guys again on my next vlog. Tomorrow, baka mag-vlog ako pagkasundo namin ni na KENPAY. Alright? Ingat kayo parati, guys, dahil love tayo ng Panginoon. Mwah!